Hi guys, good evening. So, naa mi diri, papunta na kami sa bukid kasi naghanap na naman ng tuba tong friend ko. My God, wala sa mukha niya no na pala inom og tuba. So, ayan, naghanap kami, naghunting kami ng tuba dyan kung saan kami bibili. So, tuba is life talaga sa kanya. Ayaw niya ng Red Horse, ayaw niya ng beer, ayaw talaga niya tuba.
So guys, diri ta mangagi sa pikas nga daan kay murag naa diri ang tuba ron, murag naa juy tuba ron diri nga atong makit-an. So guys, tan-aw nato unya. So ato ning dali-dalion pag anhi diri kay basig mahutdan na ta ani og tuba, so way mabilin, di ta ani kainom, di pud ta mahubog aning tuba karon.
So, malapit na tayo dito sa may tubaan dito. So, itong tuba na to dito, par, ano din namin to kamag-anak. So, halos kamag-anak ko ang nandito sa area namin. So, malapit na, kunting tiis na lang.
Guys, malapit na tayo dito sa tubaan na ating pupuntahan. So, kunting tiis na lang, malapit na natin makamit ang ating pangarap na tuba. So, pangarap ng friend ko na tuba.
So, narating na natin ang bahay ng aking kamag-anak na nagbebenta. May tuba talaga dito. For sure, may tuba kasi hindi ko pa nakikita na nag-deliver. So, ayun na, papasok na tayo sa bahay nila. So, di ba, ang sarap. Oh, nandito na talaga kami sa bahay. So, di ba, ang aliwalas ng bahay nila. So, ayan, may na, naamoy na kaming tuba. So, meron talagang tuba. So, nagulat sila, bigla kaming umalis, naghanap ng tuba. So, tuba is life. Ayan na, yung tuba, kitang-kita na namin. Ayun na, may free. Free yan na kalahating pitcher. Ayan na. Umpisa na natin ang tuba. Ang sarap. Guys, pag kayo ang nasaktan, so inom mo lang ng tuba para mawala yung sakit sa puso nyo. 'Di ba? Nakainom ka na ng tuba, may free pang chocolate na parang chocolate cacao. So ang sarap nito guys dito sa probinsya.